Hi guys! For today's video, i-share ko po sa inyo yung recipe ko dito sa sapin-sapin. So ito nga guys, yung isa sa kakanin na mabenta sa akin. Unang ingredients po na kakailanganin natin ay itong glutinous flour. Next naman po, kailangan natin mag-add ng 1 cup all-purpose flour. Next po, mag-add din tayo nitong 1 cup sugar. At maglalagay din po tayo ng 3 cups water. I-mix lang po natin to guys hanggang sa wala na pong buo-buo bago natin ilagay yung condense. Sa condense naman po na gagamitin, any brand po pwede. Katapos na po nating i-mix lahat guys, i-divide naman po natin siya into 2. So guys, sa isang bowl, kailangan mag-add tayo ng food color. Ito nga yung nilagay ko guys, violet at yellow. So guys, habang inaantay ko nga magpakulo ng tubig, nag-almusal na din muna ako dito. Pagkakulo nga po guys ng steamer, sinalang ko na po itong unang layer ng sapin-sapin. I-steam lang po natin to guys for 5 minutes. Saka po natin siya ulit hahanguin guys para sa second layer. At ito na nga po, luto na yung unang layer ng sapin-sapin, kaya ilalagay ko naman po yung second layer ng sapin-sapin. Yung reason po pala guys kung bakit ako naglalagay ng all-purpose flour ay para guys maging buo po yung kakalabasan ng ating sapin-sapin. Dahil guys, natry ko na po siya, kapag purong malagkit lang po yung ginamit ko, nagiging labsak po yung kakalabasan ng sapin-sapin. Yung second layer naman po ng sapin-sapin guys, kailangan lutuin na natin ng 10 minutes para lahat simula unang layer at hanggang pangalawang layer ay lutong-luto po. Sa paglalatik naman po, kailangan haluin po natin siya hanggang sa maging buo na po. At kapag naging golden brown na po siya, dun na po natin papatayin yung apoy.
So guys, ganito po dapat magiging itsura ng latik kapag naluto na natin. After po nating maluto yung latik, kailangan din po natin tong salain para hindi naman po maging mamantika yung sapin-sapin natin kapag nailagay na yung topping sa ibabaw. Sa paglalagay naman po ng latik guys, dinadamihan ko para naman masabi talaga ni customer na sulit yung in-order niya. At talaga namang mapapa-repeat order yung customer nyo guys kapag ganitong hindi nyo tinipid yung sapin-sapin nyo. After ko nga i-deliver tong sapin-sapin guys, nagchat ulit sa akin yung customer na may order na naman siya ulit para sa ibang araw. So yun guys, thank you for watching.